Hi guys, magpatubil sa Tadere Dapita. Sunrise na dyan siya guys, kaning orasa. Dari na siya dapit sa Sisilex, Maginami, Padulong South guys, at tumis sa Sibunga. At tulagi may sa partner sa Simala, Simala Shrine. Karon guys, naog sa Takay. Gitarong ni partner ang side mirror. <tinyo> mga ka oras guys naabot na, na judin taon misa sa nga, unya sulod ko karon sa 7-11 magpalit ko og tubig ari guys nakakita nako ko an oh, kuan dako-dako ni siya Sakto ni guys kay dako dako man bugnaw ra ba ayo? lami na ra ba ayo? iinom tubig kay kuan uhaw unya kuyaw ta ni mo, guys bugnaw kayo, guys oh ako asa ning ipa counter guys para maka diretso na mi sa biyahe makaabot na judayan ayon mi Simala excited na ako guys asa na man counter nila eh ako asa ning bayaran guys okay. Hi guys, tanawa awa na jud mi guys. Salamat kaayo kay safe ra mo ang pagamot ni partner din he. Wow, kanindot sa view guys. Allah kataas taas day dito oh. Grabe. Sa una ako ra ning sa mga post nila ba sa Facebook. I love Mama Mary. Ah, oh, pwede dito magpa-picture guys Oh, Mad to Nindo ta sa view. Oh, mama grabe kataas taas dito guys. La.

Mana og sulat si partner guys amo ang gihulog karon suot na namo mo ang mga sapatos nakatambong na misa misa nagpublishing na misa mo ang gipalit nga bracelet nakapanagkot na pudmi